Galang Benigno S. Aquino Ikatlo.
Maupo tayo lahat. Yun siguro ang tama, ikatlo. Tagapangulong Virgilio S. Almario, Father Jet Villarin, mga kinatawan ng Kalupunan ng Komisyoner ng Komisyon ng Wikang Pilipino, mga kasapi, kasaping akademya at mga non-government organizations na hindi pa na-translate na narito, mga kawani ng pamahalaan, mga kagalang-galang na panauhin, mga minamahal ko po kababayan, magandang umaga po muli sa inyo lahat. Isa sa mga tanong na bumabagabag sa dating Pangulong Manuel Quezon noong panahon ng Commonwealth ay ito. Oras na magbalik sa Estados Unidos sa mga Amerikano at makamit ng Pilipinas ang kalayaan at wala na muling paghuhugutan ng dahilan ng mga Pilipino para lumaban at, mag, at magkaisa para sa iisang layunin, ano pa ang magbubuklod sa ating bansa? Ang sagot dito, isang wikang pambansa. Sa halip na magkanya-kanya bilang Tagalog o Bisaya o Cebuano o Ilocano o Kapampangan, kikilalanin sila, kikilalanin tayo sa ilalim ng iisang pangalan, Pilipino. At gaano man karami ang ating isla, pagbubuklod rin tayo ng isang tinig, ng isang wika, Pilipino. Mula sa proklamasyon nito bilang wikang pambansa noong nineteen thirty-seven, wala pa ho ako nun. Ewan ko lang si Father Jet dahil lamang siya sa akin ng konti. Dumaan sa mabagal at masalimuot na yugto ang Filipino bilang wikang may kakayahang pagkaisahin ang bansa. Hindi ba't dati meron, lam- meron lamang tayong linggo ng wika? Bagaman buong buwan na ng Agosto kung ipagdiwang ang ating sariling wika ngayon. Naniniwala pa rin akong dapat ay araw-araw na kinikilala at pinapahalagahan ang ating pong sariling salita. Marahil kung wala pa ang mga gurong tulad ni Ginang Escasa na talagang hinasa kami sa silid-aralan sa wastong paggamit ng Pilipino, malamang ay kanina pa ako nat- natitisod sa maraming salita. At hindi na ninyo ako inimbita sa pagtitipong ito. Ang nakakabahala, sa halip na pagmulan ng kolektibong dangal, nagiging bukal pa ng alitan ang wikang Pilipino. Personal ko itong nasaksihan noong bagong halal pa lamang akong kongresista.
Siyempre, pag nag-umpisa ang Kongreso, mag-oorganisa kayo. Habang nag-oorganisa kayo, eh, di wala pa hong trabaho yung mga committee dahil binubuo nga. So isang araw, tumayo ang kinatawan ng Quezon City o isa sa mga kinatawan ng Lungsod Quezon at nagtalumpati sa wikang Pilipino. Tumayo ang kinatawan ng Davao del Sur noong panahon na yon at itinanong kung bakit nagsalita ng Tagalog ang kinatawan ng Quezon City. Sagot po nung kinatawan ng Quezon City, ay yan po'y opisyal natin lengguwahe. No? Ang sagot sa kanya, pakibasa nga yung parte ng konstitusyon na nagsabing Tagalog ay Pilipino. At pagkatapos po nun ay nagbisaya na ang ating butihing kasamahan galing ng Davao del Sur. Pagkatapos po nun, eh, sumagot na rin ho ang presiding officer, deputy speaker galing Palawan, sinagot yung dalawang kinatawan sa wikang Ilocano. Kaya po yung stenographer, eh, nagtaas ng kamay at sinabing suko na ako, hindi ko na alam kung ano yung susulat dito. Alam mo niyo, dalawang linggo pong debate kung ano ang Pilipino ang napala namin habang inoorganisa ang Kongreso. At habang sila'y nagdedebate, sabi ko, napakabigat naman ang talakay natin to. No? Napakaraming inakyat baba kong dike para lang makagkaroon ng pribilehiyong magkaroon ng debateng tila wala saysay. Sa unang tingin, nakakatawa nga ho ang kwentong ito. Subalit kung susuriin, ganito mismo ang kasalukuyang konteksto ng politika ng wika sa Pilipinas ngayon. Ang isang bagay na dapat ay nagbubuklod sa atin, naging mitsa pa ng di pagkakasunduan. Ang wikang dapat ay bubuo at tumatahi sa libo-libo nating mga kapuluan ay siya pang pupunit sa mga prinsipyong naguhulma sa ating kasaysayan. Kaya naman, isang malaking hakbang ang pagtitipon ito sa pagpapayabong ng ating wikang pambansa. Nananalig akong sa pagtutulungan ng mga kalahok na sektor, maitutulay ng unang pambansang kongreso sa wika ang ilang mga hamon at suliraning pangwika na matagal nang nabaliwala sa ating lipunan. At magsimulang maitaas ang antas ng pakikilahok at diskurso ukol dito. Nagpapasalamat ako sa kasalukuyang pamunuan ng Komisyon sa Wikang Pilipino sa inisyatibang likumin ang mga kaisipan at opinyon ng mga eksperto sa pagtitipong ito, gayon din sa masigasig na pagpapatupad ng mandato ng komisyon. Nananalig akong magiging mabunga ang unang pambansang kongreso sa wika at magagamit tungo sa paghubog ng mas progresibong lipunan ang anumang resulta ng inyong talakayan.
Kahit sa munting paraan, kumpiyansa ako sa naiambag ng ating administrasyon sa pagpapayabong at pagtangkilik sa wikang pambansa. Bilang Pangulo, tungkulin kong ibalik ang tiwala at kumpiyansa ng mga Pilipino sa mga institusyong pampamahalaan. Sa makatuwid, tinig nila tayo. Mangyayari lamang ito kung naintindihan at nakikita nilang hinihimok natin silang makilahok sa paghubog ng pamahalaang tunay na mula sa kanila at kumikilos para sa kanila. Kaya naman, bago pa man ako mahalal, napagpasyahan kong gamitin ang Pilipino sa aking mga talumpati, hindi bilang gimmick o propaganda, kundi dahil ito ang tunay na tinig ng ating mga kababayan. Humaharap ako, maharap po ako sa kanila bilang kolektibong boses ng mga Pilipino, kaya't obligasyon kong magsalita sa wikang komportable sila at naiintindihan nila. Alam po niyo, naalala ko tuloy, no ako'y unang tumatakbo bilang kongresista. May mga lumapit po sa akin at sabi, bilib na bilib raw ho sila sa aking ama. Napakagaling raw ho magsalita. Para raw masinggan. Oh, may nagsabi po yata, masinggan. Oh. Tapos ako naman po siyempre nagalak at tinanong ko eh, ano ba yung naalala nila sa mga binigkas na salita ng aking ama? Sabi ko sa akin, medyo matagal na yun eh, pero magaling siya magsalita. <laughs> So, thank you na rin, no, sabi ko. Na ako naman po yung unang na-interview nung bago nga tayong halal. Isang beses sa isang kapitan namin sa Tarlac nagsabi sa akin, "Sir, napanood ko kayo sa television. Kagaling niyo magsalita." Oh. Tapos sabi ko, ano ba ang pinakamagandang nasabi ko? Sir, magaling kayo magsalita talaga, pero English yung sinasabi niyo. Hindi ko masyado naintindihan. Pero damang-dama ko magaling kayo talaga. So, sa madaling salita, no? Sasalita ka, baka matuwa sa'yo, baka ma-impress sa'yo, sabi nga ng mga Amerikano. Pero wala naman naintindihan, wala naman yatang pag-uugnayan na nangyari doon o pagkakaunawaan, pagkakaintindihan. Kaya mabuti yata'y maintindihan ng nakakarami ating sinasabi o hindi nag-aksaya lang tayo ng hangin. Hindi ko kailangang magtunog marunong o magmukhang matalino sa pakikipagdialogo gamit ang mga banyagang wika. Ayokong iligaw ang aking kapwa o pabanguhin ang aking mga nagagawa sa paggamit ng mabubulaklak na salita. Trabaho kong iulat sa kanila kung ano ang totoo sa paraang simple at pinakanaunawaan ng madla. Higit sa lahat, Filipino ang gamit ko sa tuwing kaharap ang aking mga boss dahil alam kong ito ang wikang pinakamalapit sa kanilang puso. Simple lamang ang punto ko. Huwag nating hayaang maikahon tayo sa pagtatagisang dila, pagkakaisa ang bukal kung bakit mayroon tayong pambansang wika.
Kaya dapat nating timbangin kung paanong magagamit ang husay at talino ng mga eksperto at dalubhasa sa paghahatid ng positibo, positibismo at pag-asa sa aking, sa ating kapwa. Pagkatapos ng debate at talakayan, matuto tayong maging mahinahon, magkasundo at magtagpo sa gitna, at paglabas ng kumperensyang ito ay humakbang pasulong tungo sa direksyong makakabuti sa ating pambansang wika. Imbis na mga galos at pilat ang makuha dahil sa pagtatagisang tinig, sana ay umusbong ang pagkakaunawaan at pusong makabayan. May tungkulin tayong palaganapin ang isang kulturang may malalim na pagkakaintindihan sa isa't isa, gamit ang isang wikang pinagbubuklod at pinapatibay ang buong bansa. Ulitin ko po, wika dapat pagbubuuin tayo, hindi tayo dapat paghihiwalayin. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo lahat.